Nagtagumpay nga sina Terra at Pirena na iligtas ang mga tao sa ospital at minahal na nga ulit ng mga tao si Sang'gre. Pupunta naman si Gov Emil sa bahay ni Terra dahil siya mismo ang huhuli at tatapos kay Terra dahil sobrang palpak na magtrabaho ang kanyang mga tauhan. Ibinunyag naman ni Caleb kay Terra kung sinong pasimuno sa sunog sa ospital. Walang iba kundi ang kanyang ama. Kaya susugod nga si Terra kay Gov Emil upang tapusin ang kanyang kasamaan. Ngunit habang nakikipaglaban si Terra sa mga tauhan ni Emil, nahuli naman siya nito. At nagpatawag ng press conference si Emil upang linisin ang kanyang pangalan na hindi siya ang nagpasunog sa ospital at patutunayan ito ni Sang'gre. Humarap si Sang'gre sa publiko, ngunit hindi niya sinunod ang kanilang napagkasunduan ni Gov Emil. Sinabi niya sa publiko na totoo na si Gov Emil ang nagpasunog sa ospital. Tumulong din si Capri. Ginamitan niya ng kapangyarihan si Gov Emil upang si Emil mismo ang maglantad sa publiko sa tunay niyang kulay. Kaya nagpapasalamat nga ang lahat dahil inilabas ni Sang'gre ang katotohanan nito. Nagkaayos na nga sina Terra at Akero. Humihingi ng tawad si Akero kay Terra na sinisi niya ito sa pagkamatay ng kanyang ina. Samantala, nasiyahan si Pirena sapagkat napatunayan niya na taglay ni Terra ang tapang at puso ng isang Sang'gre. Panahon na upang tuparin niya ang kanilang napagkasunduan. Nagtanong si Javier kay Pirena kung ano itong kasunduan. Ang sagot ni Pirena na si Terra ay sasama na sa kanya sa Encantadia. Tutol nga si Javier sa desisyon ni Terra, ngunit wala na siyang magagawa dahil buo na ang pasya ni Terra. Sasama na siya kay Pirena sa Encantadia upang iligtas ang kanyang kapwa kalahi at para mailigtas na din ang kanyang ina. Nangako si Terra sa kanyang ina at Lolo Javier na babalik siya dito pagkatapos niyang tuparin ang kanyang tadhana. Ginamit naman ni Pirena ang lagusan ng Adamya upang makabalik na sila sa Encantadia. Sa pagdating nila sa Encantadia, sobrang nagulat si Terra sa kanyang nakita. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Encantadia Chronicles Sang'gre. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos na upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.